Girls, oh, tingnan nyo.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Mike, tingnan mo.
Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection. I
Diana, anong gusto mong sabihin sa amin? Oo nga, Diana. Tsaka bakit nandito si Romeo? Ah, Diana, nagde-date na ba kayong dalawa?
Diana, meron ba kaming hindi alam?
Guys, ano ba? Huwag nga kayong mag-isip ng ganyan. Actually, gusto kong sabihin sa inyo na friend na natin si Romeo simula ngayon. Di ba pinagtanggol niya tayo kay Coach Abby kahapon? Kaya gusto ko siyang pasalamatan. Friend na natin siya. Huh, akala namin, Diana, boyfriend mo na si Romeo. Kinabahan naman kami sa'yo, Diana.
Kinabahan naman kami sa'yo, Diana.
Eh Diana, ano naman gagawin ni Romeo dito?
Well, girls, gusto daw maging basketball player ni Romeo, so tutulungan natin siya. Magiging basketball player siya.
Oo nga girls, kailangan ko ng tulong nyo.
No problem.
No problem. Diana, ano kayang say ni Smiley dito? Feeling ko hindi siya papayag. Girls, actually hindi pa alam ni Smiley to. Kasi kapag sinabi ko sa kanya, sigurado hindi siya matutuwa. So naisip ko na tayong lahat yung magsasabi sa kanya. Kung magkakasama tayong magsasabi sa kanya, mas malaki yung chance na isama niya si Romeo sa basketball team. Di ba? Tama ako?
Gagawin ko yung the best ko guys. Magiging magaling akong basketball player. Pero Romeo, mukha kang football player eh.
Mm-hmm. Romeo, i-explain mo sa kanila.
Mukha lang akong football player dahil sa suot ko. Pero ayoko, gusto ko maging basketball player.
Wow!
Diana, mukhang ayaw nila ako.
Girls, wag nga kayong sarcastic. Okay, kausapin natin si Smiley na isama si Romeo sa team.
Well, good luck sa atin.
Diana, syempre. Kung kailangan mo ng tulong namin, tutulungan ka namin. Pero Diana, 100% sigurado ako, hindi siya papayag. Diana, alam mo naman na magseselos si Smiley kay Romeo.
Oo nga, magseselos yun sigurado.
Romeo, wag kang mawala ng pag-asa. Girls, at least itry natin na kumbinsihin si Smiley.
Girls, tutulungan niyo ba ako? Kakausapin niyo si Smiley.
Oo, susubukan namin, Romeo.
Oo, susubukan namin, Romeo.
Huwag niyo na siyang tawanan. Ninenervyos na nga eh. Gusto niya maging basketball player.
<laughs> Girls, wag nga kayong tumawa.
Diana, thank you talaga. Childhood dream ko talaga maging basketball player.
Ah, Romeo, friends lang tayo. Baka nakakalimutan mo. Friends lang, okay?
Oo nga pala, sorry, nakalimutan ko. Boyfriend mo si Smiley.
So good luck sa atin, girls. And good luck din kay Romeo. So girls, one for all, all for one!
Abby, ano gusto mong kainin?
Mike, alam mo naman na nagfa-fasting ako, di ba? Diet.
Eh, ano gusto mong inumin?
Well, sige, pineapple na lang, yung fresh.
Pizza, ice, isang fresh pineapple juice.
Ice, tignan mo si Teacher Mike, may love life.
Oo nga, tingnan mo, in love na in love.
Okay, gawa ka daw ng pineapple juice.
Bigyan mo ako malaki.
Anong malaki? Eh, ito lang ginagamit natin.
Pizza, sisip-sip tayo kay Teacher Mike.
Okay. Tingnan niyo yung lovebirds, si Teacher Mike tsaka si Coach Abby. Super in love. Oo nga, ang sweet!
Huh! Nakahinga rin. Kadiri ka, bakit naman tinanggal mo yan sa public? Ano? Hindi ako komportable eh.
Alam nyo, parang naiinis akong nakikita sila kasi ayoko si Coach Abby.
Parang hindi naman yan yung sinabi mo kahapon.
Kahapon gusto ko siya, ngayon ayoko na. Abby, eto na yung fresh pineapple mo.
Thank you, pizza.
Pinakamalaki.
Ako naman pizza, bigyan mo ng latte. Yung malaki ha.
Teacher Mike, bakit hindi mo naman sinabi agad?
Sorry, kapag nakikita ko kasi si Abby, nawawala ako sa sarili ko.
Ikaw talaga, Mike.
Abby, dadaling kita sa summer holiday dun sa pinakamagandang lake.
Oh, Mike, ang sweet mo talaga. Leila, ayun sila.
Oo, nakikita ko.
Good afternoon, Teacher Mike.
Sorry kung iistorbohin ko yung date nyo.
Meron kaming importanteng sasabihin sa'yo.
Pwede ba tayong mag-usap?
Kukunin ka muna namin kay Coach Abby. Itong mga schoolgirls na to.
Mga storbo talaga oh. Girls, alam nyo naman break time ko, di ba?
Teacher Mike, importante itong sasabihin namin.
Di ba, isasama mo si Coach Abby sa country house?
So, saan siya matutulog? Hindi naman siya nag-contribute ng pera para sa sleeping bag.
Ano, Mike? Patutulugin nila ako sa sleeping bag?
Abby, hindi mangyayari yan. Yung mga estudyante yung matutulog sa sleeping bag, ikaw sa kama, syempre.
Sabihin mo sa kanila, Teacher Mike, bakit mo ako tinitignan ng ganyan?
Wala kaming extra pera para sa sleeping bag ng girlfriend mo.
Mike, magfe-freak out na ako.
Girls, hindi nyo ba naiintindihan? Yung sleeping bags para sa inyong mga estudyante. Yung malaking bed para kay Abby.
Yes, girls. Yung sleeping bags para sa mga students na magka-camping. Hindi ako magka-camping kasi takot ako sa mosquitoes. Okay? Ang tapang-tapang niya kunwari. Oo nga, tapos takot naman sa lamok. <laughs> Anong tinatawa-tawa niyo, palaka?
Meron pa ba kayong sasabihin, ha?
Wala na.
O sige girls, pwede na kayong umalis.
Okay, Teacher Mike. Ice, dalawang hot chocolate
nga. Hello, Smiley! Hello, basketball players!
Ah, Smiley, kumusta ka ngayon?
Oh babe, kumusta? Maganda yung mood ko ngayon. Kitty, hello.
Mabuti naman.
Well, sana hindi ka mawala sa mood sa sasabihin namin.
Diana, ano yung sinasabi nila ha? Girls, sana naman walang bad news ha. Mabait si Smiley ngayon, kaya ayoko masira yung mood niya.
Siyempre hindi, girls.
Diana, anong ginagawa ng kumag na yan dito? Hoy Romeo, lumabas ka nga.
Please, wag mong paalisin si Romeo. Nandito kami para kausapin ka. Pwede mo ba siyang isali sa basketball team?
Sige na naman, Smiley, please. Isali mo na siya sa team.
Walang problema. Pasok na siya. Smiley, seryoso ka? Siyempre hindi, no? Anong kalokohan to, Diana? Paalisin mo yan. Alam niyo girls, hindi magandang biro yan.
Smiley, please. Tanggapin mo na siya para sa akin.
No way.
Smiley, please.
Smiley, please, pumayag ka na. Pangarap ko maging basketball player. Maraming may pangarap maging basketball player, no? Pero lahat hindi basta-basta nagiging basketball player. Tsaka Romeo, ayoko sa'yo.
Smiley, pumayag ka na. Meron silang dahilan kaya ginagawa nila to kay Romeo.
Oo, Smiley, tama si Mascot. Alam mo, Smiley, friend na namin si Romeo ngayon. Kung hindi niya kami pinagtanggol kay Coach Abby kahapon, hindi na namin alam kung anong nangyari.
Ay wow! Pinagtatanggol ka na ni Romeo ngayon. Tapos sa susunod, ano, boyfriend mo na siya. Diana, hindi ka namin maintindihan.
Smiley, ikaw yung boyfriend ko. Si Romeo, friend ko lang. Hindi niya na ako liligawan. Di ba, Romeo? Tama ako? Romeo?
Oo, hindi ko na kukulitin si Diana. Kaya ko maghintay. Romeo, ano ba sinasabi mo dyan, ha? Ay oo, sorry. Nakalimutan ko. Boyfriend ka pala ni Diana.
Congratulations, Romeo! Isasali ka na ni Smiley sa team. I love you, Smiley.
Oo na. Romeo, saluhin mo.
Yes!
Romeo, congratulations. Sige, tignan natin kung may pag-asa ka. O ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Pakita mo sa amin anong kaya mong gawin. Oo guys, papakita ko sa inyo.
Good luck, Romeo. Kaya mo yan. Wow, ang galing ni Romeo!
Wow, ang galing ni Romeo.
Ano kaya mangyayari sa amin? Chamba.
Smiley, nakita mo? May potential si Romeo. Hindi hindi ka magsisisi, sinama mo siya sa team mo. Ngayon, bigyan mo na siya ng basketball uniform.
Ano uniform? Agad-agad. O mga pare, tara, training na tayo. Ano to? Feeling close agad? Ikaw ang ititrain namin, Romeo.
Sigurado ako magkakasundo kayo. Tsaka magiging okay yung team nyo. Okay, dun lang kami sa cafe. Yes! <laughs>
Hoy, ikaw, makinig ka sa akin ha. Ano yon? Nandito ka lang dahil kay Diana. Pero isa tayong team. Alisin mo yung kamay mo sa akin. Hindi tayo tropa, no? O sige na, kung gusto mo magsuot ng basketball uniform, magtatrabaho ka, hindi puro pa-cute ang basketball. Ano Romeo, naiintindihan mo? Tara, tignan lang natin. Oo na. O pare, masyado na tayong cool ngayon.
Oo, Kev, super cool.
Ryan, ano masasabi mo sa bago naming uniform? Ano yon? May tinatanong ba kayo? Nagbibilang akong pera eh. Pare, bingi ba yan? Tinatanong namin kung cool ba yung uniform namin. Okay, nakapag-save na ako papa-beauty ko. Ano bang pakialam ko sa inyo? Hindi naman tayo friends, di ba?
Sa bagay, wala namang alam to sa sports eh. Tara, bayaan na natin to.
Oo nga, puro fashion lang nasa isip niyan. Fashionista.
Fashionista.
Talaga, fashionista ako. Oh my God, magsha-shopping na ako bukas.
Boys, pwede ba? Wag niyo kaming sundan.
Bakit niyo ba kami sinusundan, ha? Criminals ba kami?
Gigi, pwede ba? Huwag ka ng pakipot. Alam ko naman gusto mo pa rin ako.
Oo nga girls, mag-ayos na tayo ngayon. Kasi kung hindi, hindi na kami pupunta sa country house.
Oo, Gigi. Hindi daw sila pupunta sa country house.
Eh di wag kayo pumunta! Pakialam namin! Marami naman kayang ibang boys doon.
Ano bang akala niyo sa mga sarili niyo, ha? Mag-e-enjoy kami kahit wala kayo.
Ah, ganun Julie, ganun na ba, ha?
So talagang forever nyo nang ayaw sa amin? Hoy, wag nga kayo magsigawan dyan. Nagmumuni-muni ako dito eh. Wala kaming pakialam.
Wala kaming pakialam. Ryan, sabihin mo nga sa dalawang to, gaano kami kakul ni Patrick?
Ayaw na daw nila sa amin. Hindi nila alam yung mawawala sa kanila.
<laughs> Nakita mo, Julie? Desperado na sila.
Oo.
Alam nyo boys, to be honest, hindi naman kayo cool eh. Unang-una yung forma nyo, mabaho tignan. No, no, no. Anong no, no, no?
Anong no, no, no? Ha? Hindi naman ako bad breath.
Oo nga, ako rin, hindi.
Yung forma niyo yung sinasabi ni Ryan, hindi yung hininga niyo.
Alam niyo, kung gusto niyo talaga kami, magbago kayo, maging fashionista kayo dito sa school.
Oo nga, baka sakaling bumalik pa kami sa inyo.
Ah, ganun.
Ah, ganon.
So hindi na kayo interesado sa amin.
Kung puro fashion nasa isip nyo, kausapin nyo to, fashionista.
Fashionista.
Wow, nabaliw na sila sa atin. Grabe naman.
Julie, ayaw mo ba yon?
Ryan, bakit hindi mo baguhin yung mga boys namin, ha?
Oo nga, fashionista ka, di ba?
Papayag sila, wala namang problema. Pero kailangan nila ng pera. Maraming pera.
Sige, kakausapin namin sila.
Kung gusto nilang bumalik kami sa kanila, kailangan magbago sila, no?
Tama, girls. Siyempre, dapat lagi silang pogi, di ba?
Girls, buti naman pumayag si Smiley.
Oo nga, akala ko hindi siya papayag nung una.
Una.
Cheerleaders, anong orderin nyo? Oo nga, buti pumayag siya. Pizza, bigyan mo nga kami ng special lemonade. May magandang nangyari ngayong araw. Magsi-celebrate kami.
Magse-celebrate kami! Celebrate!
Celebrate! Wow, ang ganda ng mood nyo ha. Okay, 4 lemonades.
Boys, pwede ba? Dahan-dahan kayo. Last time nabasag nyo yung marshmallow stand eh.
Ice, 4 na lemonades daw. Magsi-celebrate daw sila. Anong meron?
Malay ko, hindi ko alam.
Kev, narinig mo? Nasa good mood daw yung mga girls.
Oo, narinig ko. So, ano ngayon?
Tara Kev, makibalita tayo.
Okay, tara.
Girls, magaling naman si Romeo, di ba? Nakita nyo? Tsaka kayang-kaya niya si Coach Abby.
Oo, Diana.
Oo.
Hi girls, may sineselebrate yata kayo.
Oo nga, pwede ba kami mag-join?
Yana, nakita mo yon? Pinopormahan ng mga football players yung mga bunnies.
Oo, i-record ko.
Very good, Yana. Kaya nga love na love kita. Kailangan isulat ko to sa article ko.
Football players, pinopormahan niyo ba kami?
Pwede ba? Huwag kayong manggulo. Nagsi-celebrate kami dito.
Tsaka
Kung kailangan namin ng kasama, tatawagin namin yung mga basketball players.
Yung mga basketball players, boyfriend nyo. Eh kami, ano lang naman eh.
Ano lang naman eh, friends.
Friends.
Alam niyo, boys, ayaw ko sa mga makukulit, kaya pwede umalis na kayo. Hindi namin kayo kailangan.
Bakit naman, girls?
Excuse me nga. Girls, eto na yung lemonades.
Hoy, football players, di ba kayo nakakaintindi? Sabi nila, umalis daw kayo dyan. Hoy, Kumag, huwag kang makialam dito ah.
Dapat di nyo kami tinatanggihan. Mas cool kami sa mga basketball players nyo.
Pinalayas ng mga bunnies yung mga football players.
Leila, idagdag mo dyan. Walang nagawa yung mga football players. Hindi pinansin yung bagong uniform.
Yana, tumahimik ka nga. Isusulat ko yung gusto kong isulat. Huwag mo akong pangunahan.
Leila, nagbibigay lang naman ako ng suggestions.
Girls, nakita niyo yung mga football players. Nagsho-show off dahil dun sa bago nilang uniforms. Feeling ko gusto ko ni Kev. Halata naman.
Oo, lagi kanyang tinitingnan, napansin ko.
Well, pansinin ko kaya siya.
Blandy, wag naman! Ang weird nila, no?
Girls, oh, tingnan niyo.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Mike, tingnan mo.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone in affection.
Wow, Romeo, pamangkin ko. May mga kaibigan ka na.
Romeo, friends mo na ba sila?
Aha, best friend na namin yan. Ang swerte niya, di ba? Oo, Uncle Mike, basketball player na ako ngayon. Sige, busy kami.
Si Romeo nagbibinata na.
Matagal nang binata yung pamangkin mo. Tinatrato mo lang siya as baby.
Napakasaya ko talaga, Romeo.
Hello, Teacher Mike. Kami to, mga frogs. Wala na dito si Romeo. Pumasok na sa cafe.
Ah, oo nga pala.
Mike, let's go. May pag-uusapan pa tayo. Ano nang gagawin natin sa holiday trip? Oh, girls! Nandito na yung mga champions natin. Hello! Kumusta naman yung training nyo?
Kumusta naman yung training nyo?
Ice pizza, 3 milkshakes nga, tsaka isang burger ha. Napakasaya ng training namin, girls. Salamat talaga sa inyo, girls. The best kayo.
Smiley, alam ko naman na magiging masaya ka kay Romeo. Besides, best friend ko na siya ngayon. Kaya itrato mo rin siya as best friend mo. Ano daw?
Ano daw?
Ano? Si Romeo best friend ni Diana? Kailan pa nangyari yon? Kitty, kailangan maging best friend mo yung katulad ni Romeo. Lagi kanyang ipagtatanggol.
Hindi, Diana, hindi cool yan. Kung best friend mo si Romeo, isali mo siya sa cheerleading team mo. Tsaka hindi pwede magkaroon ng best friend na lalaki yung girlfriend ko.
Yana, nakita mo yon? Basketball player na yung pamangkin ni Teacher Mike. Paano naman nangyari yon? Sigurado si Diana yung may gawa niyan. Smiley, huwag ka na magalit. Friends lang naman kami eh. Hindi naman kami magiging masyadong close.
Ewan ko sa'yo.
Smiley, okay lang yan. Guys, nagseselos si Smiley. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Wait for our new cool episodes. I love you guys. Bye!
Best friend, anong gusto mong orderin? O order kita.
Pang-order ako ni Smiley.